Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Immigration Lookout Bulletin inilabas laban sa mga kontratista at ilang district engineers. Siyam na construction firms ng mag-asawang Discaya tinanggalan na ng lisensya. Mag-asawang kontraktor, wala raw balak takbuhan ang investigasyon. Patutsada naman ni Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng flood control, binara ng Malacanang. Charter change na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente. Hindi umano para bigyan daan si Pasig City Mayor Vico Sotto. At napaulat na coral buildup sa West Philippine Sea, posibleng dahil sa natural occurrence at hindi man-made ayon sa Philippine Navy.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, September three, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinasasama na ng D P W H at ng Senado sa Immigration Lookout Bulletin ang ilang opisyal ng D P W H at mga kontraktor na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kabilang na dyan ang mag-asawang Discaya. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa liham na ipinadala ni D P W H Secretary Vince Dizon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hiniling nito na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kasama sa listahan ng ilang D P W H officials, district engineers at contractors, kabilang ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya.
To the Justice Secretary, copy furnished the Bureau of Immigration for a request for a lookout order for these individuals listed here.
Ang sulat natanggap na ng Department of Justice at nakatakdang pirmahan ni Remulla.
Ang tendency ng tao, tumakas talaga eh. At the earliest opportunity, tatakas yan. Wala tayong sisinuhin dito. Basta lahat, lahat ng kasama, kasama talaga dyan.
Bukod sa D P W H, sumulat na rin sa D O J at Bureau of Immigration si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta para isyuhan ng I L B O ang mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon naman sa Bureau of Immigration, agad silang tatalima sa oras na matanggap nito ang kopya ng sulat mula sa D O J.
Monitor na po kami internally. Ngayon, ang proseso po kasi ng uh, Immigration Lookout Bulletin, manggagaling po yung uh, order of instruction from the Department of Justice, our monitoring agency. So kung meron pa pong, meron na pong uh, na-file or na Na isubmit po ang uh, D P W H sa Department of Justice, hindi pa po kami nakakakuha ng corresponding order or instruction coming from our mother agency.
Paliwanag naman ng B I, papayagan pa rin makalabas ng bansa ang mga nasa ilalim ng I L B O at babantayan lamang ang kanilang movement. Haharangin lamang ang mga ito sa oras na may inisyong hold departure order o arrest warrant laban sa kanila.
Pag lookout bulletin, hindi siya hold departure order, hindi siya warrant of arrest. So ang ginagawa po natin is to monitor yung travel ng individual. So
Samantala, ipinahinto na ni Secretary Dizon ang lahat ng bidding para sa locally funded projects ng D P W H sa loob ng dalawang linggo upang makapaglatag ng mas mahigpit na safeguards laban sa ghost projects. Kasunod nito, tuloy-tuloy pa rin ang implementasyon ng foreign funded projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naglabas na ang Senate Blue Ribbon Committee ng show cause order laban sa presidente ng High Tone Construction and Development Corp na si Edgar Acosta matapos ang hindi nito pagharap sa mga nakaraang dalawang pagdinig tungkol sa ma- maanumalyang flood control projects. Sa nasabing sulat, mababasa na una siyang nakatanggap ng imbitasyon noong August fifteen habang noong September one naman siya nakatanggap ng subpoena. Batid din ng nasabing komite na nagpadala ito ng representative para humarap noong ikalawang pagdinig habang may dala rin itong medical certificate na nagsasabi na hindi ito medically fit na humarap. Umaasa naman ang komite ni Senador Rodante Marcoleta na makapagbibigay ng paliwanag si Acosta sa loob ng tatlong araw upang hindi siya ipasite in contempt. Samantala, pinadalhan na rin ng subpoena ang iba pang contractors na umabsent sa nakaraang pagdinig.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nirevoke na po ng Philippine Contractors Accreditation Board o yung P C A B ang lisensya ng ilang construction companies na iniuugnay sa pamilya Discaya. Kasunod ito ng ginawang pag-amin ni Sara Discaya na nakikilahok ang mga ito sa sabay-sabay na bidding. Sa resolusyon ng P C A B, siyam na mga kumpanya o kontratista ang tinanggalan nila ng lisensya. Samantala, iginiit naman ng abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Sam- Samaniego the third na nasa Pilipinas ang mag-asawang kontraktor na sina Curly at Sara. Ayon kay Samaniego, sweet na sweet pa nga ang mga ito. Kasabay niya, nanindigan siyang makakaasa ang mga otoridad na hindi sisibat ang mag-asawa. Sa huli, iginiit nina Discaya na dapat dumaan sa due process ang pagbawi sa kanilang lisensya bilang construction company ng P C A B.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod pa rin ang ikinasang ikalawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Sotto, iginiit na tila dummy lang ng ilang government officials ang ibang kontratistang pasok sa top fifteen list ng Pangulo. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ni Senate Minority Leader Tito Sotto sa naging kapihan sa Manila Bay Forum ngayong umaga na nasa tatlo o apat na contractors mula nga sa listahan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang may dummy issue. Ibig sabihin lang nito, ang pangalang nakalagay sa owner ng construction company ay hindi talaga may-ari nito at ginagamit lang mga ito bilang pang-front ng tunay na may-ari.
Alam ko nangyayari ito sa, ang alam namin, nangyayari itong dummy na issue. Uh, hindi lang limited to sa labing lima. Uh, marami pang ibang ganun din. Ano? Baka lang hindi lang matingkad kasi hindi, hindi nabubuko na uh, walang ghost. Baka puro mga racket lang, no? Kurakot lang, baka hindi mga ghost yung ginawa. So hindi na nabubulgar. Dito sa top fifteen, na puro bilyon-bilyon ng uh, na racket sa flood control, uh, meron talaga kaming alam, hindi lang suspecha, meron kaming alam na mga at least tatlo, apat doon ay yung mga nakalistang pangalan, hindi yung talaga may-ari.
Samantala, hindi naman din inaalis ng senador ang posibilidad na baka government official ang nasa likod nito, pero paglilinaw niya ay hindi pa naman nga kumpirmado ang detalyeng ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Rumesbak naman ang Malacanang kay Vice President Sara Duterte matapos nitong sabihin na kung gugustuhin ng Pangulo, kaya nitong tapusin sa loob ng isang araw ang investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects. Ayon sa Palasyo, kalokohan ito at hindi alatokhang ang paraan ng Pangulo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kalokohan para sa palasyo ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na kayang tapusin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isinasagawang investigasyon hinggil sa mga maanomalyang flood control project kung nanaisin daw nito. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi naman daw kasi malatukhang ang paraan ng Pangulo sa pag-iimbestiga dahil nirerespeto nito ang due process.
Isang araw lang matatapos ng investigasyon? That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Junior, hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala tokhang way.
Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. Sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. twenty, this is, uh, November twenty twenty inilabas. Mm. Pero may nasibak bang secretary ng D P W H sa panahon niya?
Sa parehong briefing, sinagot rin ni Castro ang banta ni Senator Imee Marcos na haharangin nito ang application ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Ombudsman dahil may nasagap daw siyang balita na kaya gustong iupo si Remulla ay para maipakulong si V P Sara at maging siya.
Unang-una, ano po ba yung nais niya ipahiwatig? Pagbibigay ng hustisya sa bayan o pagpoprotekta sa kaibigan? Ang nais niya po bang maging ombudsman ay hindi man lang kakantiin o sasampahan ng kaso kung mayroong dapat na sampahan ang mga Duterte, ang mga kaibigan ng mga Duterte, allies ng mga Duterte? So ano po ba ang hinaharang dito ni Senator Imee? Ang mga maitatal-, ang maitatalagang ombudsman na dapat ay hindi kantiin ang mga kaibigan? At isa pa pong tanong, um, saan po kaya, um, nabili o ano kaya manufacturer yung, uh, parang bolang kristal ni Senator Imee? Dahil siguro mas magandang ma-recalibrate ito para hindi lang bali-balita ang nasasagap ni, uh, Senator Imee, kundi mga kwento na mayroong ebidensya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, charter change na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente ng Pilipinas, hindi umano para bigyang daan si Pasig City Mayor Vico Sotto. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang direktang kaugnayan kay Pasig City Mayor Vico Sotto ang isinusulong na charter change sa Kamara na layong ibaba ang minimum age requirement sa pagkapresidente, vice presidente at senador. Ito ang paglilinaw ni House Deputy Speaker Paolo Ortega the fifth na isa sa mga naghain ng Resolution of Both Houses number two upang magpatawag ng Constitutional Convention o CONCON. Sa pulong balitaan, sinabi ni Ortega na hindi nag-udyok sa paghahain ng R B H two ang pagsikat o pagtaas ng popularidad ni Sotto. Marami anyang batang public officials mula sa executive branch pati na sa legislatura at walang limitasyon kung sino ang maaaring maapektuhan o makinabang sa charter amendment.
Paliwanag ng House Leader, hindi personalidad ang tinitingnan kundi ang institusyon, lalo't marami ang masisipag at idealistic na opisyal. Dagdag pa nito, mabigat na responsibilidad ang pagiging pangulo, pangalawang pangulo at senador, kaya ang dapat na suriin ay hindi ang popularidad o pangalan ng politiko, bagkus ay ang performance sa trabaho na maiiwang legasiya. Dapat umanong magkaroon ng variation upang maging mas maganda ang kolaborasyon sa pagitan ng traditional at non-traditional public servants sa national stage. Giit ni Ortega, pinakamagandang kombinasyon na maabot ang lahat ng sektor upang madaling matugunan ang mga hinaing at issue sa lipunan. Batay sa R B H two, layong ibaba sa thirty-five years old ang minimum age requirement sa pagkapresidente at vice-presidente, samantalang sa senador ay thirty years old. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagkaisa naman ang mga party leaders sa Kamara na irekomenda sa Office of the Speaker na ibalik ang Department of Budget and Management o sa Department of Budget and Management ang twenty twenty-six National Expenditure Program. Sa pulong balitaan, sinabi ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na nais nilang itama muna ng D B M ang N E P bago ituloy ang budget deliberations. Kung titingnan anya ang timeline, tila papunta sa reenacted budget ang mangyayari sa twenty twenty-six. Ilan sa mga inihalimbawa ni Puno ang nakitang erroneous sa N E P ay ang mga proyekto na natapos o nakumpleto na ngunit nakalagay pa rin sa proposal at nakatakda pa rin pondohan. Dahil dito nananawagan ang mga leader sa kapwa nila mga kongresista na huwag munang dumalo sa mga budget briefing sa mga susunod na araw.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, napaulat na coral build-up sa West Philippine Sea, posibleng dahil sa natural occurrence at hindi man-made ayon sa Philippine Navy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Nilinaw ng Philippine Navy na ang napaulat na coral build-up sa ilang features sa West Philippine Sea ay posibleng dulot ng natural occurrence at hindi man-made o gawa ng tao. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang na-monitor na presensya ng anumang barko na nagtatapon ng durog na korales, partikular sa Hasa-Hasa Shoal, Escoda Shoal at Sandy Cay malapit sa Pag-asa Island.
There were reports of dumping of corals, trash corals, in some of our features in the West Philippine Sea, particularly Hasa-Hasa, Sabina, and Sandy Cay near Pag-asa Island. In our checks with other our partner agencies in the maritime domain, Coast Guard and B F A R, this is already this has been reported in the past. There was no noted presence of any vessel that was dumping trash corals It is most likely attributed to a natural occurrence.
Paliwanag pa ni Trinidad, malaki ang posibilidad na dulot ito ng tidal movement at weather disturbances nitong mga nagdaang araw na nagtutulak ng mga durog na corals sa mababaw na bahagi ng dagat.
The rise, however, of the elevation of these features could be attributed to the weather disturbance that we encountered in the past month. So tidal movement or weather disturbance usually pile up crushed corals on shallow portions of the West Philippine Sea.
Maalalang twenty twenty-four nang may mapaulat na pagtatapon ng patay o durog na coral sa Escoda Shoal na mismong namonitor noon ng B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, daang-daang mga miyembro ng Indonesian Women's Alliance ang nagprotesta sa labas po ng Parliament sa Jakarta. Ito ay para ipanawagang itigil na ang state violence o yung karahasan. Mababatid po na higit isang linggo nang nagpuprotesta ang mga mamamayan ng Indonesia dahil naman sa isyu ng housing allowance sa ilang opisyal ng gobyerno at korupsyon. Lalo pa itong lumala dahil naman sa pagkasawi ng ilang individual. Samantala, may ilan pa ring katao ang naiulat na nawawala sa gitna po ng mga kilos protesta.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.